Nakita niyo naman na nagtanim ako ng, kamu ng alugbati guys. Uh, pinaghirapan ko talaga yan guys. Gawa ng wala akong ginagawa. Naisipan ko lang na magtanim para pagdating ng oras meron tayong mapagulayan. Masarap yan guys, ang alugbati kapag yan ay lumago na. Masarap ang talbos niyan guys. Gawin bulang lang. Pwede siya ihalo sa mga sardinas or anything na saan mo siya pwedeng ihalo sa mga isda. Sa gulay na munggong ginisa, pwede mo ihalo yan ang talbos ng alugbati. Kaya nagtanim ako niyan ng mga amlay ng katawan ng alugbati. Ay, muntik na yan ma mamatay. Gawa ng hindi na itusok agad sa lupa. Yan, grabe ang tigas ng lupa guys. Pero pinaghirapan ko yan. Di ko alam kung saan ako kumuha ng lakas. At humugot, humugot ng lakas sa tik, sobrang tigas ng lupa. Kasi tag-init, walang ulan. At nagpapakulit nga pala dyan si Dugi habang ako'y nag, nagbubungkal ng lupa. Apat na butas lang pala ang ginawa ko niyan guys. Kasi pinag-ipon-ipon ko kahit maraming katawan. Binugso ko sa isang butas. Kaya apat na butas lang nagawa ko. Para pag nagkapal na siya, lumago na siya, tuloy-tuloy ng pagkabuhay ng alugbati na katawan, ay pwede na natin siyang gawa ng daydayan ng mga hagdanan niya para doon siya gumapang. After nun yan, tatanim ko lang muna siya. Uh, babalikan ko na lang yan mga ilang araw at araw-araw tayong mayroong pagkakabalahan, meron tayong madidiligan sa pagising natin sa umaga. Meron tayong pagkakaabalahan habang tayo'y nabisi-busy sa paggawa ng content, isasabay natin yung pagtatanim ng halaman. Yan, nag-enjoy lang, Lodi. Yan, diniligan ko nga pala yung mga ka-idol para sila ay mabuhay. Para yung mga patay na muling binuhay. Charot. Ayan. Naglalakad-lakad ako mga ka-idol at manguha tayo ng mga amlay ng kamuting kahoy. Ayan yung amlay na sinasabi ko sa inyo. Nilagay ko yan dyan. Ipon-ipon ko mga ka-idol. Gawa ng pag tag-init ay baka mamatay sila sa init. Hindi ko pa sila matanim ngayon kasi tag-init. Maano yung lupa, matigas. Siguro pag nag-ulan na lang, maglambot ang lupa. Yan nga pala yung ka kalawakan na yan ay hinagbas siya ng, kawa- ng bayaw kong si Ace. Siya po ang naghagbas niyan. Kaya naman ako namang ito, sininap ko yung amlay kasi binunot po namin yan yung mga laman ng kamuting kahoy para mapakinabangan. Nilaga po namin ang aming kamuting kahoy na nabunot dyan. Nagpiprepare nga pala dyan ng pagbalat ang aking kapatid para mamaya ay lulutuin namin. Kamuting kahoy po. Yan po ay amlay ng kamuti. Yan po ang itatanim natin pag malambot na ang lupa. Tutusok po natin yan sa lupa. Ayan guys, inipon-ipon ko yan. At lalagay ko ulit yan doon sa agusan ng tubig. Kung saan doon yung lababo, doon na pinagtatagusan ng tubig. Diyan natin ilagay para sila ay magtalbos. After nun, pag umulan na tusok natin sa lupa para mabuhay sila. At pagdating ng panahon, meron tayong makukuhang uling laman. At pwede pa yan silang pagkagulayan pag maglago ang kamuting kahoy. Ayan guys, napakasarap na luto yan. Yung talbos ng kamuting kahoy at mayroon pang laman. O diba? Thank you for watching guys. Salamat sa patuloy na pag-support, patuloy na pagtangkilik ng aking mga video.